Resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol, binatikos. Viral ngayon online ang mga video ng isang resort sa Bohol na nasa paanan mismo ng Chocolate Hills. Usap-usapan ngayon kung paano napayagan ang pagtatayo ng struktura sa isang UNESCO World Heritage Site. Tanong ng mga nakakarami, bakit pinayagan magpatayo ng isang resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol? Samantala, kinumpirma nga ng Bohol Committee on Environment and Natural Resources Protection na mayroong resort sa gitna ng Chocolate Hills. At twenty eighteen pa raw nagsimula ang konstruksyon nito pero kulang daw sa permit ang resort. Ito nga ay ang The Captain's Peak Garden and Resort. Samantala, kinumpirma nga din ng Department of Tourism na ang Captain's Peak Resort in Chocolate Hills in Bohol is not an accredited tourism establishment. At ngayon nga ay inuutusan na itong ipasara na ng Department of Environment and Natural Resources dahil wala nga itong Environment Compliance Certificate. Kayo, ano ang masasabi nyo sa balitang ito?
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!